Magandang buhay! Ngayong araw, papunta po kami ng airport at magsusundo po ng O F W for good na sa Pinas. At ngayon, sobrang nakaka-excite, dating naghaw, nagtiwala, sumubok, at syempre, sobrang bata pa ito nung nag-abroad. Samahan mo akong sunduin siya at para sa bagong journey ng buhay niya. Ngayon, sa wakas, andito na.
My name is Dars Abdilin po. Yung taong nakilala ko lang sa through Facebook, stranger, 'di ba? Hindi ko kaano-ano, hindi ko kakilala sa personal, 'di ba? Ang ang sarap sa pakiramdam yung imaginein mo yung taong hindi mo kakilala pero yun pa yung taong mismong tumulong sa'yo para mapauwi ka sa Pilipinas for good. Yung pagiging O F W ko as four years, walang nangyari pero nang dahil sa taong to, napauwi niya ako for good sa Pinas. And right now, nakasama ko siya kaya I'm so happy.
Yes!
Thank you, thank you so much, Mentor Jerry.
Yes! Welcome home! Ngayon, papunta na po kami ng office. So ngayong araw na to is i-claim na po niya yung first check niya. Kaya tara, samahan niyo po kami.
Hawak ko na po yung income ko na part-time ko lang siya ginagawa habang nasa abroad ako. And syempre, first time ko makahawak ng cheque. Pagiging O F W ko, wala akong ipon dahil sa community na sinalihan ko, nagkaroon tayo ng ipon ng ganitong kalaki.
Yun, so ano yung feeling na na-encash mo na yung first cheque mo?
Grabe, sobrang sarap sa pakiramdam. And syempre, first time ko makahawak ng ganitong kalaking pera. Hello, I'm Darcy Abdilin, twenty-four years old. And syempre, sa murang edad, nineteen years old, nakipagsapalaran ako sa bansang Saudi Arabia. Sobrang hirap ng buhay nung time na yon kasi ako lang yung inaasahan ng pamilya ko. Kumbaga, doon ko naranasan yung napalayo ako sa pamilya ko. Kumbaga, doon ko rin naranasan yung time na pamilya ko, hindi ako napagbuhatan ng kamay. Pero nung nasa Abroad ako, minsan na ako nasampal ng amo ko. Isa ako sa mga naghaw. Nakita ko lang yung video ng taong stranger na nakatulong sa akin dito. Nung time na yon, walang naniniwala sa akin. Kahit parents ko, kahit tatay ko nung time na yun, against sila sa mga ginagawa ko at sa desisyon ko. Pero isang tao lang naniniwala sa akin nung time na yun. Yung taong stranger na nakilala ko sa Facebook. Kumbaga, na yung taong nakatulong sa akin, yung taong kumbaga, hindi ko kaano-ano. Sinubukan ko rin din ang opportunity na to. Kaya ngayon, malaya na. Naranasan ko yung sobrang ganda ng buhay na yung pinangarap ko yung buhay na noon. Ngayon, nangyari na siya sa akin nung time na, syempre, kumbaga, nakasama na tayo sa Manifest, nag-party, nag-enjoy. Uh, maka naka-experience din tayo ng paragliding, yung time, kumbaga, yung first time na nangyari sa buhay ko na noon, hindi ko mararanasan yung ganitong buhay kasi probinsyana, mahirap lang, walang, kumbaga, hindi makayanan yung mga ganong lifestyle. Pero nang dahil sa A U B Empire, ngayon, na-experience ko na yung mga bagay na pinapangarap ko noon. Kaya, sobrang sarap sa pakiramdam. Sobrang thankful ako sa A U B Empire and syempre sa taong nag pinagkatiwalaan ko. Buti na lang talaga sumubok ako. Buti na lang talaga nagtiwala ako. Sobrang sarap sa pakiramdam yung feeling na pag-uwi mo for good. Tapos nag-check ako ng almost two hundred thousand pesos. Part-time ko lang siya ginagawa habang nasa abroad ako. Kasi sinabi ko nung time na yon sa sarili ko, kung hindi ko siya gagawin, saan ako, saan ako pupunta pag uwi ko ng Pilipinas? For sure, babalik na naman ako sa abroad. Eh, ayoko na mag-abroad. Ayoko na yung na maranasan ko ulit yung naranasan ko noon. Kaya sumubok ako sa, sa opportunity na to, sa online platform na to. Kaya ngayon, sobrang sarap na ng buhay ko. Nakasama ko na yung taong pinagkatiwalaan ko. Yung feeling na dati sa abroad, halos hindi ako makangiti. Pero ngayon, araw-araw na ako ngumingiti ng dahil lang sa online platform na nakilala ko. Kaya thank you so much, A U B Empire. Thank you so much, Don Bade and Apgodet, Jerly Etaw, nang dahil sa inyo, sobrang nagpapasalamat ako. Kaya kung O F W ka, napanood mo ang video na to, alam kong pagod na pagod ka na rin sa sitwasyon mo ngayon. Kasi ako, sumubok din ako, nagkaroon ako ng malaking savings nung pag-uwi ko for good. Kaya kung napanood mo ang video na to, dito ka magkakaroon savings and lifestyle na gusto mo. Kaya ikaw na yung next.
Kaya kung isa kang O F W at gustong-gusto mo nang magkaroon ng malaking ipon at negosyo sa online, we are inviting you to be part of our growing online community.
Kung nagawa po namin kay Miss Dars Abdilin na magkaroon ng kalayaan at mabago ang buhay, I'm definitely sure na kayang-kaya rin namin itong gawin sa'yo.
Nakalatag na ang sistema, all you have to do is be part of our online community. Kaya i-message mo na ang taong nag-send sa'yo ng video na ito at ituturo namin sa'yo kung paano ka rin magkakaroon ng magandang buhay dito sa Awi Empire.
Kaya anong masasabi natin, guys? Welcome to Awi Family!
Welcome to Awi Family!